Excuse me. <clears throat> Hello guys, welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so happy happy Friday sa inyong lahat. Pero by the time of making this video kasi, today is ano pa lang, Wednesday actually. Nagising ako kasi, kita nyo ba sa mata ko, singkit pa. <laughs> Nagising ako kasi meron akong kailangan gawin. Okay? And yeah, today is Wednesday pa rin, umaga. Kita nyo naman, maliwanag. Okay? Kasi may gagawin tayo for today. Pero bago yon, gusto ko lamang magbigay ng update. Diba sinabi ko dun sa previous video ko na, ay hindi pala Friday ngayon, Sabado na pala. Kasi yung previous video ko, upload ko siya ng Friday. Oh, so happy happy Saturday na pala ngayon. Okay, diba sabi ko dun sa previous video ko, gagawin ko yung white LKH or yung Lord Kaho. Okay, so may nangyari. Nagawa ko na yung Haho Mask. Okay, Haho Mask, 69 Kaho card, Blue Acidus, Amber Knight card, 588 Needle of Alarm. Tapos ginagawa ko or fina-farm ko na yung Rusty Screw. Ito. Kaso, nung tinignan ko, kailangan ko ng 14 Red Silk Seal. Ang Red Silk Seal, unfortunately, is drop siya ng Baxogen, or nung White Lady, MVP drop yon. Ito yon. Okay, MVP drop siya unfortunately. Tapos kailangan niya ng 14. Hindi ko siya matatapos ngayon. And isa pa, kailangan ko ng 5 scout flies. Nung sinearch ko sa Discord kung paano gawin yung scout flies, apparently, isa siya sa mga, okay, ito, isa siya sa mga foraging life skill system, and hindi ko pa na-explore yon. So yeah, unfortunately, I have to give up. Okay? And also, saan na ba yun? Papakita ko lang sa inyo yung eto, mini boss shard. Kung mapapansin nyo, wala nang MVP shard dyan kasi nag-gacha ulit ako kanina. Nag-gacha pon. Nakakuha ako ng isang MVP blueprint. Ang nakuha ko is Candy Cane Cup. Okay? Tapos di ba merong isang ano dito, yung parang pupu hat ba yon? Inano ko siya yung, ano bang ginawa? Tinrush ko siya. Ito, trash blueprints. Kasi akala ko mababawi ko yung blueprint. Pero unfortunately, hindi ko nabawi. So yeah, whatever man. It is what it is. Pero in this video, okay, gagawin natin is yung sa VIP na sinasabi ko kanina. Kasi actually, alas 7 ng umaga ngayon, simula na ng gold ng rush hour. Okay, so yung rush hour, pag tinype nyo at rush hour, makita nyo dito yung schedule ng rush hour. Okay, so yung gold rush kasi, katulad ng sinabi ko kanina, today is Wednesday. Okay, alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, bali 1 hour and 30 minutes, tapos meron din sa gabi. Same time, 7 to 8:30 naman ng gabi. Okay, so yun yung gagawin natin. Titignan ko ngayon kung ilang Zeny yung kaya kong i-farm sa loob ng, I don't know, maybe 10 minutes.
Okay? Pero quick update doon sa ating yan, doon sa ating ito, yung sa BTS. Yeah, we're going there. Isang ano na lang, matchstick, tapos benting peridot pa, unfortunately. Dalawang rose quartz, limang agate, anim na fragment of Rosetta Stone, tapos Mother's Nightmare and skeletal armor piece. And yeah, so titignan ko ngayon kung ilan yung ma-farm ko na meron kang VIP, kasi I think ang pagkakasabi sa akin is hindi ka hindi ka magkakaroon ng zero, no, sa gold room. So ibig sabihin, meron kang makukuha talaga. Kasi pagka wala ka nun, minsan hindi ka nakakakuha. Ang nakukuha mo is zero basically, okay? Tapos meron pang gold rush. So titignan ko kung ilan yung makukuha ko kasi ang gold rush is doble. Okay? Doble yung bigay. Okay. So I was told na itong premium ticket is account-wide. Ibig sabihin, kahit sinong character ang mag-open nun or mag-activate nun, no, as long as within the same account, eh, gagana siya. Pero I don't wanna risk it. So, ang gagawin natin is bubuksan ko na yung stalker ko. Tapos, dito ko siya gagamitin. Okay? So, natin, pack premium ticket. Ayan. So, gawin na natin in 3, 2, 1. Ah, nakalagay pala dito, exclusive VIP ticket that can be obtained from the Battle Pass and other events. Consume this ticket and you will receive a special benefit. 7 days siya. Okay, 7 days. So, oh my God, let's do this. Do you want to? Yes. <laughs> Okay. Magkakaroon tayo ng status dito. Increase drop rate by 10%. Increase XP rate. Hindi na <laughs> kailangan ng XP rate dito eh. Double the WOE and KOE points. Increased gain points on Monster Arena. Ignores 0 point reward in Gold Room. Ayun. So pag nag-heal ta, oh my God. 9 minutes. Okay. Mga resistance naman yung iba dyan. Pero tignan natin kung meron din yung iba nating character ng VIP. It does! You know? Premium account. Okay, so account-wide nga siya. Nice! I'm excited. I'm excited. Tignan natin kung ilan yung makuha na. Like, ilang Zeny per minute basically. Okay? So, without any further ado, tama ba yung mga naka-equip sa atin? Sealed head protector. Palitan natin yan. And eto nga pala, ay hindi yan, nakaseal pa rin pala yan. Sound ba? Tama, sound. Tapos, claw wings, gamit na natin yung normal na claw. Ilan ba bigay nito? Dex plus 10. Okay, so yung sealed is, okay. Yeah. Sealed, okay. So, whatever. Bilisan na natin. So, pasok na tayo sa gold room. Meron ba akong points? Currently, I have 0 gold points. Okay. Pasok na tayo sa loob.
Okay. Sisimulan na natin yung timer in 3, 2, 1. Let's go. 4, 10. Oh my God. So, yung ginawa ko to, yung una kong ginawa na gold room is wala siyang gold rush and also wala akong premium ticket. Okay? So, titignan natin ngayon. Ang average ko doon is 4M per minute. Dito kaya, ilan kaya yung magiging average ko? Meron na agad akong 62. Malaking tulong yung ano eh, yung ignores the zero drop. Ano ba to? Ignores zero point reward. Malaking tulong yon. Kasi minsan, limang sunod-sunod, walang drop na gold or walang bigay na points. Okay? And also, malaking tulong dito is yung gold rush kasi doble yung bigay. Instead na 3 yung pinakamalaki, magiging 6. Okay? So, bro, meron na agad tayong 10M in less than a minute. Or about a minute. 10M per minute? Mukhang kakayanin nga nito yung ano, yung sinasabi na like around about 1B, 1, 1 to 1B to 1.5B per hour. Sa loob ng isang oras, ganun yung bigay or ganun yung kaya mong i-farm. We'll see. Grabe oh. And nga pala, after kong mag BTS, magfa-farm ako dito ng todo-todo muna. So I think ang mga i-upload kong content doon is hindi man sobrang exciting content. Pero ay, ito lang pala isa sa mga problema <laughs> dito pagka may gold rush. Well, it's not really a problem though. Pero marami ka kasing kaagaw. But it's fine, di ba? Wala namang problema doon eh. Kung gusto nila mag-farm, sure, farm kayo. Mapipigilan ba natin sila, di ba? Anyway, ano ba sinasabi ko? Ang sinasabi ko is, after kong mag-BTS, ang i-upload ko is hindi naman boring contents, pero definitely not, hindi siya masyadong exciting. Kasi, kailangan ko ng mahabang time para mag-focus dito sa farming ng gold. So, hindi ako makakagawa ng kakaibang content like yung mga quest, mga ganun-ganon. Kasi gusto ko muna mag-focus dito. Actually, hindi pa nga ako nakakapasok sa loob ng Monster Arena kahit isang beses. Kasi, nagfa-farm ako nung para sa BTS and also nag-upgrade ako ng mga pwede kong ipambenta kasi I really, really need Zeny. Kasi wala na tayong supply. <laughs> Wala na tayong Zeny ngayon. Kaya kailanganin ko yun pagka bibili ako ng mga castle drop. Kasi hindi ako masyadong makapag anong tawag dito? Yung token quest. Hindi ako masyadong makapag token quest kasi well, number one, hindi naman ako masyadong makapag-addict neto. Kung makakapaglaro man ako neto, siguro maximum ko na 5 hours or 6 hours. Siguro 5 hours. Putol-putol yun. Hindi yun tuloy-tuloy.
Okay, so sabihin na natin maka 5 hours ako, tapos ang average na nabigay sa akin sa token quest is around, sabihin na natin 6 or hindi man 6, kahit sabihin natin 8 eh. So that's 40 points per day. Oh, di ba? Mabagal. Kaya kailanganin ko ng, that's 4, 8, 12, 16, 20. Kaya kailanganin ko ng 5 days or almost a week para makaipon ng 200 points, which is one castle drop. And oh my God, now speaking of castle drop, naalala ko nung, ay di naman, yeah, naalala ko. Kasi actually tumingin ako dun sa forum na netong VisionRO. Kasi minsan yung mga hinahanap ko na features dito is wala sa Discord, okay? Wala sa Discord. So pumunta ako ng forum. Honestly, yung forum para sa akin is masyadong old school. Hopefully, mapunta lahat ng information that's sa Discord. Kasi forum, <laughs> parang sobrang luma na. Pero yeah, anyway, tinignan ko sa forum yung guide sa BTS or yung sa Valkyrie equipments, no, na quest. Tapos tinignan ko kung ano yung mga requirements niya. So nakita ko doon mga, meron, kung tama yung pagkakaalala ko, meron doon na 50, no? 50 castle drop. Okay, hindi ko maalala kung anong specific castle drop, pero 50 pieces. That's a lot of, I don't know, for example, Ripple or Below. That's a lot of castle drops. And mind you, yun lang yung isa sa mga requirements. Meron pang ibang castle drop. Okay? For example, 50 below, 20 na Ripple, tapos 10 Sinew of Bear, mga ganon. Yeah, that's so, so hard, man. Hindi naman so hard, pero kailangan talagang mag-farm ng gold and ng token quest. Actually, meron ka pang isang paraan para makakuha ng castle drop. Although hindi ko maalala kung ano eh. Pero meron pa isang paraan eh. Meron pa ibang paraan para makakuha ka. Aside from token quest and of course farming, no, farming ng Zeny para bilhin mo sa player. Maliban doon, meron pa. Makalimutan ko lang kung ano. Okay, so currently ilan na tayo? 600 na agad, guys. That's, how much is that? 60M. Konti na lang, meron na tayong 100M. We're not even 5 minutes in. Oh, are we? Oh yeah, actually we're 6 minutes in.
Oh my Lord. Wow. So I think i-ano ko to. Sasagad ko to ng 10 minutes. We'll see. Ah, ang dami nating nakaligtaan dun. So yung mga ganito, medyo nape-pressure ako and na i-stress ako sa ganito pagka merong time limit kasi gusto kong makuha yung, gusto kong ma-maximize as much as possible, no, yung time, 'di ba? Gusto kong maano, yun, ma-maximize yung time. Ayoko nung merong dead moment. Kung pwede nga, hindi na ako matulog, pero of course, hindi naman pwedeng mangyari yun. <laughs> 'Di ba? And also, hindi naman laging merong gold rush. Pero this is a good example na rin para doon sa mga, or hindi man example, pero good, sabihin na natin, ano ba? For the lack of better term, good example na lang. <laughs> Oh, para dun sa mga nag-iisip kung dapat ba ako mag-premium, dapat ba ako mag-VIP, no? Kung ano bang bigay talaga, ano bang magandang bigay nito? Okay, so alis muna tayo dito. So for me, no, ang magandang bigay nito is yung buff. Kaso ano ba itong mga buff na to? Decrease SP consumption. I mean, the buff, okay lang yung buff. Sure, whatever. 'Di ba? Pero ang maganda talaga dito is yung increased drop rate. Increased drop rate and also, teka lang, increased drop rate by 10%. Ibig sabihin ba nun is pagka 10% yung drop, magiging 20%? Let's actually, tignan muna natin. At MI Doppelganger. 20% na ba yung ano nito? Doppelganger card is 5%. Teka lang. <clears throat> Excuse me. Hindi naman siya nag like 10, maybe 5.5%. I don't know how this works. Increase drop rate. Okay, I don't know. For example, Archangel Link. O Archangel Link card is 5%. Pagka gumamit ako ng bubblegum, magiging ano yan eh, magiging 10%. But, hindi ko, syempre, di ko gagawin yun. Nasa gold room tayo, hindi naman natin kailangan yun eh. Okay, pero, isa yun sa maganda, yung 10%, yung etong experience rate by 10, by 100%, hindi mo naman kailangan ng dagdag experience rate dito kasi napakabilis magpa-level dito eh. Yung rate nito is hindi naman sobrang baba na to the point na kailangan mo mag-field manual or Isama, siguro field manual, sure. Pero yung to the point na yung pati tong premium, pagiging premium mo is merong dagdag XP. No? Oh, ilan time buff. Hindi na kailangan nun. Siguro ang maganda dito, oh my God, man. Talagang ang maganda dito, for me, in my opinion, is yung ignores 0 point reward in gold room, tapos increase gain points sa Monster Arena. Okay, although hindi ko pa na-try mag-Monster Arena, pero one of these days, itatry ko mag-Monster Arena. Oh my God, meron na tayong 1,000. And we're 16 minutes na tayo, so that's 10 minutes, right? 16:30. O sige, sagad pa natin to. Okay. Sagad pa natin. 16:30 pang. Okay, pwede na yan. So, meron tayong naipon na 1,058 gold. Okay. Exchange natin to. Ayun na, 1,058 guys ah. 1,058. Punta natin to dito. Meron ba tong Zeny? O, itago natin yung Zeny na yan. At mall. At go mall ta. Zeny to credit. Exchange all my Zeny. Proceed. Okay. Baka kasi sabihin ng iba, eh meron kang ano eh. Gusto ko maging as precise as possible. As much as Where's my gold? Ay, hindi ko ba nailagay? Bobo ko naman. Okay. Tapos na natin gawin or tignan yung experiment. Eksperimento. Okay. Tignan natin. Magkano kaya? Magkano kaya? 1,058, di ba? Where's my gold? 1,058. Okay. Yeah, 1,000. Isakto natin. Baka sabihin ng iba, ay, madaya ka, mga ganon. 131,000. Huwag na natin isama yung 192K. 131K. Sabihin natin 131, 192. So, mag-open ako ng calculator dito. 131, 192 divided by 60? No, per minute? That's... Wait, what? That's... Tama ba? 60 seconds? Oh, no, not 16, but 10. Okay, 131, 192, 192 divided, bobo. Hala, 131, 192 divided by 10. Okay? Kasi 10 minutes tayo nag-farm. So, bali naka-farm ako ng 13 per minute. So, meron tayong 13M per minute. Tama, di ba? Oh, 13, 161, 1, Ha? Ilan yun na natin? 131192? 131. Basta 100, <laughs> 131M na lang. Huwag na natin isama yung butal. 131 divided by 10 kasi 10 minutes. Tama, di ba? Multiply natin to by 10 minutes. Bobo naman. Tama. Tama. Right. So that's 13M per minute. Sa isang minuto, pwede tayo makaipon ng 13 million. Kung meron kang premium, ay, hindi, no, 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 no. Pwede kang makaipon ng 13M kung meron kang premium or kung meron kang itong VIP pass. Ano ba tawag dito? Premium account. Yan. Kung meron ka niyan and Gold Rush. Okay, Gold Rush plus premium, that's 13M per minute. So, oh my God. So, 600M isang oras. Not quite doon sa 1B to 1.5B. But we'll never know. Kasi minsan, no, habang pagka kasi tumatagal yung pagfa-farm mo, minsan napapataas mo eh. Kasi minsan nakakuha ka ng 6. Di ba? Ayan, nakakuha ka ng 6. Minsan sunod-sunod yung 6. Minsan mga 10 beses, 6 points yung nakukuha mo. Okay? And I think, yeah, that is it for the video, guys. Thank you so much for watching. Mag-aano lang muna ako dito. Pagpapatuloy ko yung pagfa-farm ko kasi I really, really need money. Zeny, so bad. Okay, farm-farm lang muna tayo dito. Okay. So yeah, that is it for the video, guys. Kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button. Really, really appreciate that. And also comment kayo sa comment section down below. Let me know kung okay na ba yung 13M per minute. That's per minute. Okay? Not per hour. That's per minute. Yeah. Now, let me know kung okay na ba yon and also subscribe kayo dito. <laughs> Hindi lang ako makapaniwala na 13M per minute. Okay, subscribe kayo dito sa channel, guys, kung nagugustuhan nyo yung mga ina-upload kong video dito so far, which is Ragnarok lang naman. Pero definitely in the future, ako ay makakapag-upload ng mas marami pa or iba't ibang klase ng games. Okay? Thank you so much for watching. Once again, my name is CJ and I will see you all, guys. Ang daming sumasawsaw dito sa Gold Room. I will see you all in my next video.